Yan. Ang oras ngayon ay 7:37 na ng umaga at yan. Dito ko inano yung hot towel para nilagay ko kay Princess. Update ko lang kayo sa alaga naming Siamese yan. Yan, nilagyan ko ng towel na maligamgam. At yan, nakatayo pa rin yung mga balahibo niya dahil sa Facebook lang ako nag-upload kagabi. Pero ngayon, kaya ako nakaganyan kasi yung parang namuo yung gatas niya sa kanyang dede. At yan, napaka hindi halos kumakain. Pero kaninang alas 3 na madaling araw, nagpadede naman siya no itong mga anak niya. Yan. At kagabi nga, yung isa sa kaibigan ko may alaga ang pusa, sinabi niya sa akin na lagyan ng maligamgam na tubig. Yan. Yan. Yan po, yan. Ganyan lagi ang posisyon niya kasi nasasaktan siya magpadede halos, kaya itinatago niya yung mga dede niya sa mga anak niya. Alis na naman ito. Ito medyo maligamgam pa rin. Nakulitan siguro dito kay Pite. Kaya ayan, lumipat na naman. Princess, dali, lipat natin. Lipat natin tong ano. Ang hirap ng ano, wala yung cellphone stand. Hindi tayo makapag-video na maayos. So, yan. Lumipat dito sa kaskasan dahil makulit si Pite. Ito yung towel. Babalik ko na lamang uli. So, ayan.
Hindi gumagaling.
<clears throat> Lagyan natin uli ng konting mainit lang.
Ay! Ano, inano na to? Ano yun? X-ray. Uy! Si Pongkan. Ay!
Yan. Lagyan natin ng konting mainit. Konti lang para mabilis lumamig. Kailangan maligamgam lang. Medyo mainit pa, mamayang konti. <clears throat> Yan, maligamgam na. Ayan. Lumipat na naman siya rito sa tindahan, sa lagi niyang pwesto. Yan, inipit ko na lang uli yung towel dahil doon sa ano, ayaw niya na ron. May naglalaro ng tansan. Si Pito.
Spite. Yung dalawa mukhang tulog.
Tulingan matambaka lumahan.
Nakatayo pa rin yung balahibo eh, oh. So yan ang eksena ng buhay may alaga. Ang tinatago niya yung tiyan niya, ayaw magpadede na naman. Pero kaninang alas 3 nga raw, nakapagpadede na ito. Padede rin siya. At subukan kong hipuin. Tingin nga, Princessy. Matigas pa rin po. Pero hindi na kagaya kagabi na sobrang tigas. Ngayon medyo parang lumambot na nung inanuhan natin ng ano, warm water yan. Iniipit ko lang yung towel. Iniipit naman niya. Mapayag naman siya pag ganyan. Huwag lang yung sobrang init. Ayaw niya. Siyempre masakit. Yung kaya niya lang na init. Buhay may alagang pusa. Ayan. Wink. Kalat na ng bahay namin. Pinagkakalat na ng mga anak ni Princess eh. Ayun oh. Matapos kong lagyan ng warm water kanina ng 3 beses. Ayan. Nakapagpadede na uli ng anak si Princess. Kanina ayaw na halos magpadede. Ayan, nagpadede na. Pero itong isa, dahil pinagalitan ng nanay, ayaw naman dumede. Medyo nagtampo yata. Parang ayaw na nitong <laughs> tumalikod. Tapos yung tatay naman, ayun, nagbabantay ng tindahan. Oh, Pongkan, wala ba tayong customer dyan? Ah, naghihila mo si Pongkan ah, si Daddy Pongkan ah. Yung isa, ayun, nananamantala. Ano? Nananamantala isa. Solong-solo niya yung playground dito sa loob. Pero itong dalawa, naglalagay ng ano, nagcha-charge. Adede. Bumaba na yung tindero namin sa ano, bintana ng tindahan. Kagabi nung pinupunasan ko si Princess, parang nag-aalala din si Pongkan eh. Bantay-bantay niya rin si Princess eh. Ah, Pon, antok? Ayun. Eh, pero hinipo ko ngayon yung dede, parang medyo lumambot na.
Bago ko sinet yung video, ano, nadididian na. Kanina matigas yan eh. Mukhang malaking tulong yung pag-aano ng maligamgam na tubig. Nadidian na yung matigas niyang ano, utong. Kaya ano ba yan na dede? Yan, pumunta na rin dito si Pito. So, yun ang ano, sabi ng anak ko, i-hunter extra round tatawa. Ito si Pon, gawi baka maging gone na. Si Pite magiging kite na. Kaya lang, may mga may-ari na niyan. Si Milo. Ito ang sobrang kulit. Si Pito. Pito! Pito! Nga! Dali! Kung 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 kung! Kung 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 kung! Ah! Yan. Yan lang mga ilan-ilan nakuha niya sa tatay niya. Konting mga orange, orange, saka yung, ito, yung talampakan ng paa. Tingin nga, dali, pakita mo sa audience mo. Yan, nakakatuwa ilalim na ito. Oh. Ano? Tapos yung ilong niya. Ilong yon, orange ang ilong, mana sa tatay. Yun lang ang nakuha ni Pito. Tapos ayan, yung ilalim ng paa, ayan, may orange. Ayan. Pero ito, si Pon, ayan, three colors. May nanay na kulay, may tatay, at may puti din. Hindi lang halos three colors to, parang four colors na nga si Pon eh. Kulit! Kulit ni Pito. Ipaglaro, ala, yung short ko. Hala, oh, hala. Short lang ha, wag yung balat ko ang kagatin ha. Kulit. Mukhang wala sa mood dumedi itong isa na to. Playing time niya siguro talaga muna. Isa antok lang talaga. Matakaw nga pala sa tulog to si Gon. Ayun. Mukhang ano, mukhang sana umokay na oh. Ano na siya, nagpadede na talaga ng tuluyan oh. At tihaya na yung ugali niya magpadede eh na. Niyayakap niya pa yung anak niya oh. Nakadantay pa siya. Princess eh! Masakit pa rin? Masakit pa rin ni Princess? Hmm? Ang ilong na matangos! So yun lamang po no, kung sana makarecover siya sa paglalagay ko ng maligamgam na tubig. Ayon sa advice ni Evelyn Balisi Taron. Salamat sa advice at yan, nakapagpadede na to ng anak. Aba, yung isa gumagawa ng paraan, tatakas oh, mama oh, tatakas si Pongkin oh. Oh, wah! Mama oh, tatakas si Pongkin, tumigil. <laughs> Tumigil, sinumbong. Ah, tumigil sa pagtakas ah.
Ah, bili ikaw? Ano bilhin mo? Ah.
Para sa may sakit na pusa.
Ah, gusto lumabas oh. Hmm?
Jess Cab Channel.